Dito tayo sa maraming bilihan ng lumang gamit, no? At dito lang sa may Divisoria, no? So marami kang mapagpipilian dito ng mga lumang gamit, pwede pang gamitin. Ito yung sinasabi nilang burautan sa Divisoria.
Eto, may Adidas.
Lima na lang yun. 50. 50.
Pati?
Ah, 10 piso ba isa? 10 piraso eh.
Eto, Kuya Joel, magkano to?
Araw-araw nag-angkat na ito.
Kuya Joel!
Magkano alok, boss? Magkano alok?
Hindi, akin yan.
Saan?
Saan?
Lahat?
Akin yan eh.
Yung pinggan?
Kuya Joel!
Ayan, no? Halo-halo na rin dito. Ito, bike, oh. Oh. So lahat dito, mga mura na mabibili yung mga ganito. So ito, no, latagan ng mga mayroon ding mga bibili dito, mga brand new, no? Pero mga lumang klase naman. Ganda pa, oh. Magkano ganito na eh? 200.
250 pa yan to.
Doon sa sunset na yan, magkano doon? 300.
Ayan, at brand new naman to eh. Ayan, marami tayong mapagpipilian. Magbuburaot muna tayo dito. Ito. Ito naman, no, mga galing China. Ito. Maganda ito. Oh.
Nasa rin pinulot ko lang.
Ganda rin. 350 lang tayo?
Oo. 380 yan, ano?
Oo nga, ano.
Pero marami na ako ato.
Ano yan? Stainless yan. Pure stainless.
Original yan, may magnet ako dyan.
Ano? Oh. Stainless.
Dapat may pares tong lamesa.
Anong tawag sa ganitong upuan?
Kasi bago gawa niya.
Stainless.
Kahit salamin, ganun.
Ito. Ito pang buffing. Tapos cutting disc.
Thank you.
Ikot-ikot tayo. Baka meron tayong makita rito. Pwedeng maburaot. Ito naman, no. Sapatos. Ito naman, mga pisa ng bike.
Saan niya mo nakita mo yan? Upuan nakita mo, doon.
Ito, no, daming tao. Ayun, no, maraming tao dyan. 350. Pwede na rin. Ito, oh, DeWalt, oh. Wireless. 400. Magkano naman ganito? 1.5. Yung ganito Makati, makita. Mas mabigat. Siring kaya.
Ayan po ay naka-plastic po. Okay po yan.
Magkano naman ang ganito? 1.5 rin.
Ano po? May balot. Opo, luto na po.
Marami tayong mapagpipilian dito, 1.5, 1.5. So hindi natin sigurado lang kung magtatagal to. Pero maghanap-hanap tayo.
Wala po kami suka, wala po po.
So ayan, oh. Oh.
Wala po ba?
1.5, 1.5. So 1.5 rin to. Pero siguro pang sariling gamit lang, no, ay pwede na ito. Oh. Gumagana naman. Ito maganda rin to eh. Pang tiles, no. Pag nagta-tiles ka, ito yung madalas nakikita kong ginagamit ng mga ano. Pero second hand siya. So halagang 1.5 lang. Kung bibili naman to, pwede naman nating susubukan kung gagana.
Tao.
So China, tatak nito ay ano, hindi ko mabasa.
Gabero ka na ngayon, ah. Nanay, balot po, luto na po yan.
So ito tayo. Marami talaga pipilian dito. Pero yun nga lang, hindi ka sigurado sa kalidad nito. Yan o.
Oo, no, ito pa.
Yung Bosch.
Kaya wag mo na ano yan. Hindi ako nagpapano dyan kuya.
Mga body-body yan dito.
Gago yan, di pa nagagamit.
Puro kanto lang yan, wala na iba. Kanto, wala naman sa gitna. Wala naman.
8.5 yata sukat.
Eh, sagad mo na sa dulo. Tapos, 8.5 ilalim. Putang ina, kapal nun. Tibay nun.
Kala mo lata?
Walang dati.
Baka ba lata?
Buo yung tubo, ito lang yung tubo.
8.5 naka ano eh.
Yung ganyan, magkano?
Frame.
2,000.
Kinesis yan eh. Yan, 300 na to.
Ay, yung ganyan tayo.
3.8. Ano lang, 3,000, 3.5.
8.5 yan. Baso sa inyo mo.
Gusto mo, bawas pa yan.
Sige, 8.5.
Magaan rin to.
Oo, carbon yan.
Kinesis yan, carbon.
Ah, oo nga, no.
Carbon niya, kinesis. Yung pegi niya, bakal.
Oo.
Kinesis sa bakal. Oh, may bakal yun, sir.
Ganun, magaan talaga. Magkano last price?
Yan, 3.5.
5.
Tawad na yan, 3,000. Hindi na sumama.
Ayun na kumuha. 20 na sinabi ko dyan.
Kailangan medyo tataas ka doon sa uling tawad.
Carbon. Ganda. Ang gaan-gaan.
Sa akin yan,
Genesis.
Pitik na malalaman mo na yun eh.
Oo.
Pau. Ha? Pitik. Pag ito tumunog, alo yun.
Magkano dito?
300. 120. Ano, 150 lang.
Magkano yung helmet nyo?
Ito.
Yung puti oh.
180 to boss eh. Ito, dalawa na lang yan. Ay, ito ba?
Ay, may gasgas na to.
Oo nga eh. Okay, 150 na lang yan. Pero di pa nagamit.
So, meron na nakabili rito.
Yan. Di na akin yan.
Bili na oh. Karga na. Sabi, ang daming tao dito sa may Burautan.
Video rin. Pwede rin sa mga bakal, kahoy, tiles.
Pero ang mga tinatanong natin. So, ito lang sa may Carmen Planas itong street ng Burautan na ito. So, marami kang mapagpipilian dito, pero ito, kagaya nito.
Yan, kabigyan, hindi na kabigyan, nagarinan. Ayaw, nagari sa ano. Nagari sa puno. Kano dito? Ano? 150. Bihira lang yan. Ito magkano ba? Buo naman ito may gumilong.
Ito, maganda ito. Higpit.
Nilalagyan pa no? Yan ito magwardiya, ganun kahaba, manipis, lata. Yan, 150. Yan, makapal yan, mahaba.
Panghigpit.
Yan, 150, rubberized.
Oh, Ito. Ganito, magkano tayo?
150. Benta niya 200.
50. Yan, tatak ko. 150 lang.
Benta niya 200 ka na rin.
Oh. Oh. Lagari rin to. Laki.
Mamaya na, wala na yan. Hindi ngayon, maraming tao ngayon.
Pwede na yan, pang self-defense.
Kahit tanod, kahit ano, pwede yan. Pwede gamitin.
Oo.
Kapal.
Kaysa namang kutsilyo dadala-dalahin mo, no?
Sawang ka pa.
Pero saan naman to? Ah, ganun rin. Pupulled lang siya. Yan, hanap-hanap tayo dito. Ayan, no? Sa may Carmen Planas. Dito tayo makakabili ng mga murang gamit. Meron dito mga brand new, meron din dito mga second hand. Ito, pressure washer to. Magkano kaya ito? Ito na rin.
Micromatic eh, no? Pangilang bili ko na ito sa'yo.
Ang daming tao dito na namimili ng mga second hand na gamit, may brand new rin. Yan o. Ito yung burautan dito sa may DEVISORIA. Ito mga lumang sapatos. Tingin tayo.
Uy, patingin. After mo, magkano to?
Oh, PM.
Basta
Ah, marami yan. May buyer ka ba? Ito, may kausap na ako dito eh.
Gumboyot lang.
Pang-iwan.
Gumboyot lang.
Maganda rin ang white flower. Mga ano na yan eh. Mga pa
Ito, bag. Ito naman gamit. Ito mga malalaking sasakyan, heavyweight.
Kaya pahawakan yan. Yan, yan, yan. Anong size yan?
8. Okay yan, boss.
Ang